Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Mayo, Buwan ng Pamana. Mga kaibigan, nasa harapan ko po ang isang kopya. Kopya lamang po ito ng orihinal na huling tula ni Gat Doctor Jose Rizal, ang Mi Ultimo Adios. Yung kopya pong ito, kung makikita ninyo, ito po yung actual size niya. O, maliit lamang po ito na papel, no, at pinalaki ho natin, no, para maipaliwanag po natin kung ano yung uh, makikita natin dito. So, kung titignan po natin ang tulang ito, sinasabing ito ay ibinigay uh, ni Jose Rizal. Nilagay niya ito sa cocinilla, hindi, hindi lampara yun, ano? Cocinilla de alcohol. Ito ay alcohol stove, lutuan ng pagkain na maliit na binigay kay Jose Rizal ng mga Pardo de Tavera. Oh, tandaan po din po natin na ito ay inihabilin niya sa kanyang kapatid na si Trinidad o si Trini, sa siyang marunong mag-Ingles, at sinabi sa kanya sa wikang Ingles at nang hindi maintindihan ng mga Espanyol, there is something inside. Kung titignan po natin ang uh, orihinal na manuskrito, nakakatuwa po sapagkat ito po'y fourteen stanzas, eh wala hong kabura-bura. No erasures, mga kaibigan. So ito po yung harap, ito po yung likuran. So isang kapirasong papel lang yan actually. At uh, kung titignan po natin, ay uh, tulad nung nabanggit natin sa Noli Me Tangere, narito ulit yung kanyang uh, handwriting na cursive, uh, maganda, no, feminine, uh, sabi ng iba. No? Pero, alam nyo ba, na hindi Mi Ultimo Adios ang titulo na ipinamagat dito ni Doctor Jose Rizal? La, bakit? Pag tinignan niyo po yung actual manuscript natin, nagsisimula na po siya sa Adios Patria Adorada. O, yan po yung kanyang unang uh, linya. Región del Sol Querida. Perla del Mar de Oriente, Nuestro Perdido Eden. Paaya, paalam, bayang hirang, lupang hitik sa araw. Perlas ng silangan, aking naglahong Eden. Pag tinignan niyo ho, yung ibabaw po ng papel, wala po itong pamagat. Nakalimutan niya atang lagyan ng pamagat kasi naglagay siya ng espasyo, intending may pamagat yan. Kaya ang ginawa po ng pamilya ay uh, nung makuha po nila ito, ito ay dinala ho nila, no, kasama si Josephine Bracken, ang mga kapatid ni Rizal, kay Andres Bonifacio, at ito ay sinalin ni Andres Bonifacio sa unang pagkakataon sa wikang Tagalog. Oh, at uh, ang nangyari din ay uh, ipinakalat po ito at kaya naging bayani si Jose Rizal ng Himagsikan ay dahil sa pagpapakalat ni Andres Bonifacio ng Tulang ito. At gayon din, kung titingnan po natin, ay ipinakalat din po ito ng mga kaanak ni Jose Rizal. Kinopya ho nila, no, by hand at ipinamigay sa mga tao. At nilagyan na ho nila ito ng uh, pamagat. Ang unang pamagat nito ay Mi Último Pensamiento. No? At eventually, ito ay magiging Mi Último Adiós. No? My Last Farewell. Ang aking huling paalam. No? So, yun po ang uh, makikita po natin dito. Napakahalaga po ng tulang ito sapagkat ayon nga kay Professor Ambeth Ocampo, ito ay naging popular sa maraming mga nagsasalita sa wikang Espanyol na tandaan natin ang Spanish ay spoken by one-third of the world, at ito po ay uh, i- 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 binasa. Ito'y binasa sa National Radio, no, sa Independence Day ng Peru. O, dahil ang tulang ito ay nagpapakita ng talagang um, isang napakagandang pagsasakripisyo ng buhay dahil iniibig niya ang kanyang bayan. O, yan. So, yan po ang uh, Mi Último Adiós. At yan po ay uh, isang bagay na pamana sa ating bansa, isa sa mga nagbuo sa ating uh, kapilipinuhan na nakalagak dito sa ating pambansang aklatan. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat at mabuhay tayong lahat.